Pinuntirya ng Japan ang hukbong pangdagat ng China. Oo.
Japan has carried out land-based anti-ship missile tests on its territory for the first time.
Nagpakawala sila ng mga anti-ship missiles. Malaking gulo ito kapag nagkataon. Pero ang tanong ay bakit naman ito ginawa ng Japan sa China? At ano ang naging tugon dito ng Beijing? Sa video na ito, kumpleto rekados na ipapaliwanag ni Paulo ang buong kaganapan. Walang labis at walang kulang. Pero bago yan ay paki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon, simulan na natin.
Noong June 24, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng Japan. Sa kauna-unahang pagkakataon, naglunsad sila ng kanilang sariling anti-ship missile test at hindi ito ginawa sa bansang kaalyado kundi sa mismong lupa ng Japan. Sa JSU Air Defense Range sa Hokkaido, ang pinaka-norte at malamig na bahagi ng bansa, nagsagawa ang Japan Ground Self-Defense Force ng live missile test gamit ang Type 88 short-range surface-to-ship missile. Mahigit 300 sundalo mula sa kanilang 1st Artillery Regiment ang sumali. Target ng kanilang practice missile, isang drone vessel na nasa 40 kilometers mula sa baybayin. Bagamat halos 100 kilometers lang ang kaya ng Type 88 missile, sapat na ito para protektahan ang mga karagatan ng Japan laban sa banta ng China. Dati-rati, sa mga base militar pa ng Amerika o Australia, sila nagpapalipad ng mga missile dahil kulang sa espasyo at delikado sa lokal. Pero ngayon, malinaw ang mensahe, handa na ang Japan na tumindig mag-isa. Ayon sa mga eksperto, ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na plano. Ang tuluyang pagbibigay kakayahan sa Japan na protektahan ang sarili laban sa lumalakas na hukbong pandagat ng China. Sa mga karagatan sa paligid ng Japan, walang malaking banta mula sa North Korea dahil mahina ang kanilang navy. Hindi rin problema ang South Korea dahil kakampi ito ng Japan sa ilalim ng US Alliance. May kaunting alitan sa Russia tungkol sa ilang isla sa Hilaga, pero political lang ito at malabong humantong sa giyera. Kaya malinaw, China ang tanging pangunahing banta sa dagat para sa Japan. Ang Type 88 ay hindi lang basta missile. Isa itong simbolo. Ipinapakita nito na tapos na ang testing phase at handa na para sa totoong labanan kung kinakailangan. Sa ilalim ng kilalang Article 9 ng Konstitusyon ng Japan, bawal ang pakikidigma maliban na lang kung ito'y para sa depensa. Pero nagbago na ang ihip ng hangin. Noong taong 2022, ipinasa ng gobyerno ang 5-year National Security Strategy na tahasang tinukoy ang Communist Party ng China bilang pangunahing panganib. Inilatag din dito ang plano na mas palakasin pa ang alyansa sa Amerika. Bagamat hindi pa formal na binabago ang konstitusyon mula noong taong 1947, paulit-ulit na itong nire-reinterpret ng gobyerno para palawakin ang sakop ng military actions nila. Isang halimbawa nito ay noong taong 2015 kung kailan ipinatupad ang Peace and Security Legislation na pinayagang makialam ang Japan sa depensa ng mga kaalyado nito kung sakaling sila ay lusubin.
Marami ang tumutol at sinabing labag ito sa konstitusyon, pero tuloy pa rin ito bilang bahagi ng evolving military policy ng bansa. Ngayon, hindi lang Type 88 ang inihahanda ng Japan. Paparating na rin ang deployment ng Tomahawk cruise missiles na binili mula sa Amerika. At higit pa rito, kasalukuyan nilang dinedevelop ang Type 12 surface-to-ship missile na kayang umabot ng 1,000 kilometers, 10 times ang layo kumpara sa Type 88. Plano rin ng Japan na magtayo ng bagong missile testing range sa isang liblib na isla sa Pacific, ang Minami Torishima, na mas kilala bilang Marcus Island. Kamakailan lang, may ulat na two aircraft carriers ng China ang nakita malapit dito. Ayon sa ilang ulat, mas pinipiling huwag gamitin ng Japan ang salitang military sa kanilang mga puwersa bilang bahagi ng kanilang maingat na imahe matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pero sa totoo lang, billions of dollars ang ginagastos ng Japan kada taon para sa halos 1,000 military aircraft at dos-dose ng destroyers at submarines. Ikinukumpara na nga ngayon ang kanilang puwersa sa military power ng United Kingdom at France. At kung pagbabatayan ang bilis ng mga kaganapan ngayon, hindi na tanong kung kailan lalakas ang Japan dahil nangyayari na ito ngayon. Habang tahimik pero tuloy-tuloy ang modernisasyon ng militar ng Japan, unti-unti namang lumalabas ang tunay na lakas ng kanilang puwersa, lalo na sa hukbong dagat. Sa ngayon, mayroong apat na helicopter destroyers ang Japan Maritime Self-Defense Force. Bagamat ang tawag sa kanila ay destroyers, ang totoo'y para na rin silang light aircraft carriers. Dalawa rito ay mula sa Izumo class na may bigat na halos 27,000 tons at ang dalawa pa ay mula sa Hyuga class na may displacement na 19,000 tons bawat isa. Ang mga barkong ito ay na-modify na upang makapagdala ng F-35B stealth fighter jets, kaya-kaya na rin nilang magsilbing airbase sa gitna ng dagat. Bukod sa makabagong command systems, meron din silang mga kagamitan para sa anti-air at anti-submarine warfare. Ibig sabihin, hindi lang sila pang-atake, kundi pang-depensa rin. Sabay-sabay nilang kayang pamunuan ang isang buong naval operation habang naglalaman ng dos-dose ng helicopters. Bukod sa mga ito, meron ding 36 na destroyers ang Japan. Kabilang dito ang apat na Kongo-class destroyers na may 90-cell vertical launch system at may bigat na 9,500 tons bawat isa. Mayroon ding dalawang Atago-class destroyers at dalawang Maya-class destroyers na parehong may 96-cell VLS at bigat na higit 10,000 tons. Ang mga barkong ito ay nilagyan ng Aegis Combat Systems, kaya-kaya nilang tumugon sa ballistic missile threats habang lumalaban sa ilalim ng dagat gamit ang highly advanced sonar systems. Pinagsama-sama, ang mga barkong ito ay bumubuo ng isang malakas at mabilis magresponde na naval strike force, handang-handa sa anumang senaryo sa karagatan. At sa isang International Defense Expo sa Abu Dhabi kamakailan, ibinida ng Japan ang modelo ng kanilang pinakamalakas na non-carrier warship, ang ASEV Destroyer.
Ang barkong ito ay may habang 190 meters, lapad na 25 meters, at kabuuang displacement na halos 20,000 tons. Bukod pa riyan, mayroon itong 128 VLS cells na siyang pinakamataas sa klase nito. Ayon sa ilang foreign military analysts, nalalampasan daw ng ASEV destroyer ang performance ng karamihan sa mga destroyers sa buong mundo ngayon. Sa pahayag ng Ministry of Defense ng Japan, ang ASEV ay maihahambing o baka mas mataas pa sa pinakabagong barko ng Australia. Target ng Japan na makabuo ng dalawang ASEV destroyers at ang una ay inaasahang magiging operational pagdating ng March 2028. Kapag opisyal na itong pumasok sa serbisyo, lalo pang titibay ang puwersang pandagat ng Japan at posibleng maging pinakamatatag sa buong Asya. Ngunit hindi lang sa dagat lumalakas ang Japan. Sa ere, hindi rin sila nagpapahuli. Ang Japan Air Self-Defense Force ay may tinatayang 1,480 aircraft at mahigit 300 dito ay advanced fighter jets na kabilang sa 4th at 5th generation. Kabilang sa fleet nila ang 156 F-15J, 91 F-2 at 31 F-35A at inaasahang madadagdagan pa ito sa mga susunod na taon. Lahat ng F-15J at F-35A ng Japan ay may kasamang AAM-4B radar-guided missiles at AAM-5 infrared-guided missiles. Ang kombinasyon ng missiles at active array radar systems ay nagbibigay sa Japan ng isa sa mga pinakamabisang air combat capabilities sa buong mundo, particular sa long-range at medium-range engagements. At kung ikukumpara, sinasabi ng maraming analyst na malayo ang lamang ng F-35 sa mga Chinese jets gaya ng J-20 at J-35. Hindi lang sa stealth, kundi pati sa sensors at weapons integration. Ngayon, maraming nagtatanong, magkakaroon nga ba ng giyera sa pagitan ng Japan at China? Wala pang malinaw na sagot, pero sa ngayon, malinaw ang isang bagay. Handa ang Japan, at mas malakas ito kaysa inaakala ng marami. Kahit mas marami ang barko ng China kaysa sa United States Navy, hindi ito nangangahulugan na mas malakas sila. Ayon sa mga eksperto, ang kabuuang bigat o tonnage ng buong hukbong dagat ng China ay lampas 2 million tons, pangalawa lamang sa US. Pero pagdating sa kalidad at teknolohiya, malaki pa rin ang agwat, pati ang Japan, mas advanced pa sa ilang aspeto. Noong unang bahagi ng taon, inilabas ng Russian International Affairs Council ang ulat na pinamagatang China 2049, isang futurological analysis na tumalakay sa puwersang pandagat ng China. Ayon sa ulat, kahit na may progreso ang PLA Navy sa mga gamit at teknolohiya, kabilang ang tatlong aircraft carriers, 48 destroyers, at 11 amphibious ships, mahigit 20 years pa rin ang kanilang pagitan sa lakas ng US Navy. Ipinapakita rin sa ulat na mahinang-mahina pa rin ang China pagdating sa underwater warfare. Kakaunti ang kanilang modernong anti-submarine helicopters at kulang sa advanced sonar systems. Sa madaling salita, bulag sila sa ilalim ng dagat, isang bagay na mahalaga sa mga modernong labanan sa karagatan. At kahit may tatlong aircraft carriers ang China, bawat isa sa kanila ay may malalaking kakulangan.
Ang Liaoning at Shandong ay parehong may mga disenyo na halatang luma. Ang Liaoning ay isang refurbished Soviet ship, habang ang Shandong ay halos ginaya lang mula rito. Pareho silang may mahinang propulsion system, kakulangan sa matibay na materyales at kulang sa aircraft capacity. Kaya't ayon sa mga eksperto, hindi nila kakayaning makipaglaban ng matagal sa tunay na combat scenario. Ayon sa ulat, ang tunay na performance ng dalawang carrier ay nasa 30% lang kumpara sa ipinagmamalaki ng CCP. Malayo ito sa standard ng mga Nimitz-class carriers ng US. Ang ikatlong carrier naman, ang Fujian, ay mas modern sa itsura dahil gumagamit ito ng flat deck at electromagnetic catapults. Pero sa likod ng makabagong disenyo, may malalaking kahinaan pa rin. Una, wala itong nuclear propulsion, kaya umaasa lang ito sa steam turbines. Ibig sabihin, malakas itong kumonsumo ng heavy oil at ang fuel pa lang ay halos 1/4 ng kabuuang bigat ng barko. Dahil dito, madalas itong kailangang mag-refuel matapos lang ang ilang araw na operasyon at matagal pa ang proseso ng pagkarga ng fuel. Isa itong malaking limitasyon sa bilis, saklaw at flexibility ng barko sa tunay na labanan. Bukod pa rito, hindi pa rin napapatunayan kung kaya ba talaga ng electromagnetic catapult ng Fujian na maglunsad ng eroplano habang nasa karagatan at gumagalaw ang barko. Bagamat nakapag-test sila habang nakadock, posible raw na gumamit lang ito ng external power. Ang totoo, hindi pa tiyak kung kakayanin ba nito sa totoong sea combat environment. At huwag nating kalimutan, ang tunay na lakas ng isang aircraft carrier ay hindi lang sa barko, kundi sa mga eroplano nitong dala. Sa kaso ng China, iisa lang ang kasalukuyang carrier-based jet nila, ang J-15. Ang problema, luma na ang disenyo nito, mabigat at malakas humatak ng radar, kaya hirap itong makipagsabayan sa long-range operations. Kung ikukumpara sa US Navy, lamang na lamang ang mga Super Hornet FA-18EF at lalong higit ang F-35 carrier variants. Ang mga ito ay 5th generation stealth jets na may top-tier na sensors at weapons integration. Sa larangang ito, malaki ang agwat ng China sa Amerika. Madalas ding ipagmalaki ng China ang mga Dongfeng ballistic missiles na tinatawag nilang carrier killers. Pero ayon sa mga analyst, hindi ito basta-basta epektibo. Kailangan ng sobrang precise na satellite guidance para tamaan ang target na gumagalaw sa dagat at dapat itong makalusot sa mga makabagong anti-air defense systems. Ang mas malala, may mga ulat na ang rocket force ng China ay may issue sa corruption at may mga missile fuel na tinipid o hinaluan ng tubig. Dahil dito, malabo kung magiging maasahan ba talaga ang mga weapon na ito sa aktwal na labanan. Sa kabilang banda, ang Japan Maritime Self-Defense Force ay tinitingala ng maraming military experts bilang isa sa top 3 hanggang top 5 naval forces sa buong mundo. Bagamat wala silang opisyal na aircraft carriers, ang dalawang Izumo-class helicopter carriers nila ay kayang magdala ng 12 F-35 fighter jets bawat isa. At ayon sa mga pagsusuri, mas epektibo pa ang mga ito kumpara sa tatlong Chinese carriers na halos pang display lang.
Pagdating naman sa puwersa sa himpapawid, lumalabas na lamang sa dami ang China, pero hindi sa kalidad. Ayon sa mga tala, may humigit kumulang 3,144 aircraft ang Air Force ng China. Sa bilang na ito, halos 1,775 ang pangunahing fighter jets. Pero ang problema, malaking bahagi ng kanilang fleet ay binubuo pa rin ng mga lumang eroplano gaya ng J-7 at J-8, mga disenyo na nagsimula pa noong panahon ng Cold War. Pagdating sa early warning systems at air support, malayo pa rin ang agwat ng China kumpara sa Amerika at Japan. At kahit na ipinagmamalaki ng Beijing ang kanilang mga bagong fifth generation fighter jets gaya ng J-20 at J-35, wala pa raw ang mga ito sa level ng tunay na combat readiness. Hindi pa sila dumaan sa actual war drills at maraming eksperto ang naniniwalang mas mahina pa ang performance ng mga ito kaysa sa American F-17V. Kaya kahit gaano karami ang eroplano ng China, kung luma at mahina naman ang karamihan, hindi rin nila ito maibabato ng epektibo sa labanan. Ayon sa mga military analyst, sa isang direktang sagupaan, malamang na mas malaki ang tsansa ng Japan na manalo, lalo na kung sabay ang kanilang air at naval operations. Pero tanong ng marami, makikidigma ba talaga ang Japan para sa Taiwan? Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Shigeru Kitamura, dating Secretary General ng National Security Secretariat ng Japan, na pinapayagan ng batas ng Japan ang collective self-defense kung ang krisis sa Taiwan ay ituturing na banta sa mismong kaligtasan ng Japan. Ibig sabihin, kung ang tensyon sa Taiwan ay posibleng makaapekto sa seguridad ng Japan, may legal na batayan ang Japan para makisali sa giyera. Ayon pa kay Kitamura, hindi raw ito bagong prinsipyo. Minsan na ring sinabi ni dating Prime Minister Shinzo Abe na kung may problema ang Taiwan, may problema rin ang Japan. Dahil napakalapit ng Taiwan sa southwestern islands ng Japan, pinatatatag ngayon ng Japan ang military presence sa mga lugar na iyon bilang sagot sa lumalalang tensyon sa rehiyon. Dagdag pa ni Kitamura, matagal na raw nilang pinaghandaan ang ganitong senaryo at hindi raw ito biglaang shift ng policy. Bagamat mas agresibo ngayon ang military expansion ng China, hindi rin natutulog ang mga karatig na bansa. Halimbawa, ang Fujian aircraft carrier ng China na madalas ipagmalaki ng Beijing ay patuloy pa rin ang pagdududa ng mga eksperto sa aktwal na kakayahan nito sa laban. Ayon kay Kitamura, oo, aircraft carrier ito, pero sa maraming aspeto, simboliko lang ito, hindi pa talaga panlaban. At dahil dito, mas lalong lumalakas ang puwersa ng mga kaalyado ng US. Inaprubahan na ng US Congress ang mas mabilis na pagbuo ng Ford-class aircraft carriers, habang ang South Korea ay bumubuo na rin ng sarili nilang Aegis-equipped destroyers at malalaking aircraft carriers. Noong 2021, ang Hyundai Group ay nagpropose ng 50,000-ton aircraft carrier, hindi lang para sagutin ang banta mula North Korea, kundi lalo na para harapin ang lumalawak na impluwensya ng China.
Habang palakas ng palakas ang military buildup ng China, unti-unti namang nawawala ang mga restriksyon sa Japan. Halos lahat ng weapons development request nila ay inaaprubahan na ng Amerika. Dahil sa walang tigil na paggiit ng China, parang ginising nila ang isa sa pinakamatagal ng kalaban sa rehiyon, ang Japan. At kung muling sumiklab ang tensyon sa Taiwan, handa na ang Japan, hindi lang sa legal, kundi sa militar din. Ayon sa pananaw ng maraming eksperto, hindi malayong mauna pang kumilos ang Japan kaysa sa Amerika, sakaling salakayin ng China ang Taiwan. At kapag nangyari ito, tiyak na hindi sila nag-iisa. Sa tulong ng US military, ang US-Japan Joint Force ay posibleng makapagdala ng isang tiyak na tagumpay. Pero kung sa tingin mo'y hanggang Taiwan lang ang plano ng China, nagkakamali ka. Habang abala ang mga bansang tulad ng Japan, South Korea at Amerika sa paghahanda ng kani-kanilang depensa, tahimik pero tuloy-tuloy ang galaw ng China sa iba't ibang bahagi ng Asia-Pacific. Isa sa mga kinatatakutan ng mga eksperto ay ang posibleng sabayang pananakot sa maraming rehiyon. Hindi lang Taiwan ang target, kundi pati East China Sea, Senkaku Islands at ilang bahagi ng South China Sea na matagal nang pinagtatalunan. Base sa mga ulat ng mga independent military observers, bahagi raw ito ng long-term strategy ng Beijing, isang taktikang kung tawagin ay strategic distraction. Ang layunin, lituhin at pahinain ang mga kaalyado ng Amerika sa pamamagitan ng pagbubukas ng iba't ibang krisis sa iisang panahon. Ang tanong, handa ba ang Japan sa ganitong uri ng banta? Masasabi nating oo. Hindi lang sa armas handa ang Japan, kundi pati sa estratehiya. Isa sa mga bagong hakbang ng Japan ay ang pagpapalawak ng tinatawag nilang multi-domain defense. Hindi na lang ito tungkol sa hukbong dagat o himpapawid. Isinasaalang-alang na rin ang cyberspace, outer space, at electromagnetic spectrum bilang mga posibleng larangan ng digmaan. Sa ngayon, gumugugol na ang Japan ng malaking pondo para sa pagdevelop ng mga satellite tracking systems, electronic jamming units, at artificial intelligence tools na kayang makapagdesisyon at tumukoy ng banta ng mas mabilis kaysa tao. Ito ay bahagi ng tinatawag nilang left of launch strategy, kung saan ang layunin ay mahadlangan ang kalaban bago pa man makalipad ang kanilang missile. Hindi lang ito patungkol sa teknolohiya, kundi sa kahandaan sa mga modernong banta ng digmaan. Sa larangan naman ng cyber warfare, hindi rin nagpapahuli ang Japan. Ayon sa ulat ng Ministry of Defense, binuo na nila ang isang elite military division na may layuning bantayan at kontrahin ang anumang pagtatangka ng hacking, sabotage o pang-iespiya sa kanilang military systems. Tinatawag itong Cyber Defense Command, isang grupong nakatuon sa pagprotekta ng communication at logistics systems ng Japan laban sa mga cyber attacks. Sa nakaraang 3 taon, mahigit 150 na insidente ng cyber intrusions ang nai-report na konektado umano sa China at North Korea. Dahil dito, lalong pinalakas ng Japan ang pakikipagtulungan nito sa US Cyber Command at ilang bansang Europeo. Sa larangang ito, hindi lang depensa ang layunin, kundi pagbabalik ng opensa kapag kinailangan. Bagamat aktibo rin sa cyber espionage ang China, karamihan sa tagumpay nila ay nasa larangan ng industrial spying. Hindi pa napatutunayan kung kaya nilang humawak ng full-scale cyber war laban sa mga bansang may advanced cyber defense tulad ng Japan. Kung sakaling sumiklab ang digmaan, posibleng ang unang tama ay hindi bala kundi data. Sa isang mundo na pinapatakbo ng impormasyon, ang bansang may kontrol sa intelligence, satellite at cybersecurity ang may kalamangan sa unang yugto ng labanan. Bukod pa rito, may isa pang estratehiyang pinapalakas ngayon ng Japan, ang Missile Defense Integration kasama ang Estados Unidos. Sa tulong ng mga Aegis destroyers, PAC-3 missile batteries at radar-based interceptors, unti-unting nabubuo ang isang multi-layered defense system na kayang saluhin ang ballistic missiles, cruise missiles at maging hypersonic weapons. Ang mga sistemang ito ay nakadeploy hindi lang sa mainland Japan, kundi sa mga isla sa Okinawa at Amami, mas malapit sa Taiwan. Ipinapakita nito na hindi na teorya lang ang posibilidad ng pag-atake. Inaasahan na nila ito at naghahanda na para dito. Ang intelligence sharing at coordination drills kasama ang Amerika ay halos real-time na rin. Ayon sa ilang ulat, mas mabilis pang kumilos minsan ang mga Japanese destroyers kaysa sa ilang US naval units pagdating sa tracking ng foreign missile launches. Isa itong patunay na handa na ang Japan na umaksyon nang hindi na kailangang hintayin pa ang utos ng iba. Hindi rin nag-iisa ang Japan sa paghahandang ito. Marami na ring bansa sa rehiyon ang lumalapit sa Japan para sa military cooperation, gaya ng Australia, India at maging ang United Kingdom. Lahat sila may iisang layunin: pigilan ang paglawak ng kapangyarihan ng Beijing. Sa ilalim ng mga bagong kasunduan, may palitan ng intelligence, pagsasanay at teknolohiya na ngayon sa pagitan ng Japan at mga bansang ito. May mga joint military drills na ginagawa sa karagatan ng Pacific at South China Sea na malinaw na nagpapakita ng iisang pahiwatig. Hindi nila hahayaang maghari ang China sa rehiyon. Sa kabila ng lumalakas na military presence ng Japan, hindi ito basta para sa pagpapakita ng lakas. Sa loob ng Japan mismo, ramdam ang unti-unting pagbabago sa pananaw ng mga mamamayan. Ayon sa isang survey noong 2024, mahigit 60% ng mga Japanese citizens ay sang-ayon na palakasin pa ang puwersang militar ng bansa. Dati, itinuturing na sensitibo ang usaping militar sa Japan. Pero ngayon, mas maraming kabataan ang bukas sa ideya ng collective defense. Nakikita nila na sa panahon ngayon, ang kahandaan sa labanan ay hindi tungkol sa pagsisimula ng gulo, kundi sa pag-iwas dito. Para sa karamihan ng mga Hapon, ang lakas militar ay kasangkapan ng kapayapaan, isang pananggalang laban sa agresyon, hindi isang panggulo sa mundo.
Habang binubuo ng China ang kanilang mga aircraft carrier, ballistic missiles at cyber teams, kasabay naman nitong muling binubuhay ang apoy ng tensyon sa buong rehiyon. Pero ang hindi nila inaasahan, sa paghamon nila sa Taiwan, unti-unti rin nilang ginising ang bansang matagal ng tahimik, ang Japan. At kung darating ang panahong iyon, kung kailan pipiliin ng China na salakayin ang Taiwan, tiyak na hindi lang Amerika ang kanilang kakaharapin. Nasa harap na rin ang Japan. At ngayon, hindi na ito ang bansang may mga restriksyon. Isa na itong bansang may kakayahang lumaban. May armas, teknolohiya, kaalyado, at higit sa lahat, may malinaw na layunin, ipagtanggol ang kinabukasan ng rehiyon at ang sarili nilang kalayaan. Pero sa usapin ng tensyon sa rehiyon, hindi lang Taiwan ang dapat pagtuunan ng pansin. Sa hilagang bahagi ng East China Sea, tahimik ngunit delikado rin ang sitwasyon sa paligid ng Senkaku Islands, isang maliit na grupo ng mga isla na kasalukuyang hawak ng Japan, pero inaangkin din ng China na tinatawag itong Diaoyu. Bagamat wala namang nakatira sa mga islang ito, napakahalaga ng kanilang lokasyon. Ito ay nasa gitna ng mga pangunahing maritime trade routes at pinaniniwalaang mayaman sa langis, natural gas, at isda. Sa mata ng militar, strategic ang lokasyon ng mga islang ito bilang posibleng surveillance at staging point para sa naval operations. Simula pa noong early 2000s, halos buwan-buwan may mga ulat ng Chinese Coast Guard ships o fighter jets na pumapasok sa paligid ng Senkaku, na agad namang pinipigilan ng Japan Maritime Self-Defense Force. Sa tuwing nangyayari ito, lalong tumataas ang tensyon. Isang pagkakamali lang, isang maling kilos o aksidente, maaaring mauwi sa tunay na sagupaan. Ayon sa ilang military analysts, mas mataas pa nga minsan ang panganib sa Senkaku kaysa sa Taiwan. Bakit? Dahil walang malinaw na red line dito. Walang kasunduang pangkapayapaan, walang opisyal na recognition ng claims, kaya bawat kilos ay laging sensitibo. Ang Senkaku ay parang tripwire. Kapag may sumagi, kahit hindi sinasadya, maaaring sumabog ang buong rehiyon. At sa ganitong sitwasyon, napakahalaga ng command discipline at real-time decision-making ng bawat puwersa. Dito pumapasok ang kahalagahan ng mga automated surveillance systems, joint intel operations, at satellite-based response coordination, mga larangang ngayon ay pinapalakas ng Japan sa tulong ng US at Australia. Ngunit kung lalawak pa ang tensyon, maaaring hindi na Senkaku lang ang madamay. Ang buong East China Sea ay posibleng maging active combat zone at ito ang kinatatakutan ng maraming regional observers. Dahil kapag nangyari ito, hindi na lang Japan at China ang sangkot. Malamang buong Indo-Pacific ang maapektuhan. Sa senaryong ito, mas lalong magiging kritikal ang bilis ng desisyon at ang pagkakaisa ng mga kaalyado. Lahat ng ipinundar na defense system, joint training, at intelligence sharing ay kailangang gumana sa loob ng ilang minuto. Kaya habang nakatutok ang mundo sa Taiwan, ang mga lider militar sa Japan ay hindi rin inaalis ang mata sa Senkaku dahil alam nila minsan ang pinakamaliit na bagay, ang pinakamaliliit na isla, ang pinagmumulan ng pinakamalaking digmaan.